Bongbong Marcos, B B M, uh, is ready to run for president. Uh, are you running for president uh, sa May twenty twenty-two? Hanep! Sa isang punto ng ating exclusive tapatan with former Senator Bongbong Marcos, umabot sa halos sampung libo ang live views at sangkaterba pa ang nagtiyaga sa replay. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi, nagdeklara si B B M ng kanyang kahandaang tumakbo sa pagkapresidente ng Pilipinas. At sa one-on-one din na yon, kinaliskisan ni Senator Bongbong ang iba pang pumoporma sa pagkapangulo.
Uh, napasubo <laughs> yata siya ng konti sa politika. Talagang ambisyon niya ang maging pangulo. She seems to be very hesitant.
Uh, may papakita kami mga picture sa inyo. Uh, ano masasabi niyo rito? Okay, unahin natin. Picture ni Isko.
Hmm.
Isko, um, ano masasabi niyo sa kanya as a presidential candidate?
Oh. A presidential candidate? Well, hindi pa. Hindi siya nagsasabi, but he's doing very well sa Maynila. Uh, siyempre, laking ta, batang Maynila talaga yan.
Mm-hmm.
Nag-umpisa yan sa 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 kalye talaga yan. Street uh, streetwise masyado ito si uh, Isko. At saka ang lungsod ng Maynila, walang sulok yan na hindi niya kabisado. Kaya uh, well, uh, at least so far, uh, siyempre hindi pa natin siya nakikita sa national.
Mm-hmm.
Pero so far, dun sa Maynila, magandang performance niya.
Opo, ito pa po ang susunod, Senator Manny Pacquiao.
Oh, si, naku, idol. Eh, siyempre. <laughs> Good luck, Manny, sa ano, sa laban mo. Uh, eh, ito, ito kinahahangaan ko na tao talaga. Talagang dahil nakilala, hindi lamang dahil champion siya. Dahil uh, nakilala ko na ito at man, ma, marami na kaming usapan eh. Ibang klaseng tao ito si Manny. Uh, baka ngayon medyo uh, napasubo <laughs> yata siya ng konti sa politika. Dahil hindi naman talaga siya sanay sa politika.
Uh,
Kaya't meron siya mga misstep ng konti. Pero si Manny Pacquiao pa rin siya eh.
mm.
Kahit papaano, eh, mahal pa ng tao yan.
Mm.
Tayong lahat, sino bang hindi nagmamahal kay Manny Pacquiao?
Okay, eto susunod, Senator Ping Lacson.
Oh, nako, Sen Ping. Well, uh, ang the one thing you know about Senator Ping, yan, yung image niya yan, talagang eh, nanggaling siya sa kapulisan at tapos hanggang naging senador at eh, maliwanag naman ang kanyang uh, hangarin and maganda naman ang alam naman natin ang kanyang history. So, palagay ko, palagay ko talagang ambisyon niya ang maging pangulo uh, dahil di ba tumakbo na siya. Nakasama ko siya sa Senado for oh, anim na taon. Anim na taon din kami nagsama.
Anim na taon din.
So, yun na talagang pangarap niya.
Eto, eto isa pa, uh, Senator Bong Go.
Si, <laughs> si Senator Bong Go. Uh, nakilala ko lang si Senator Bong Go dahil, uh, dahil kay, ano, kay Mayor Duterte, Mayor Digong noon.
Uh, uh, mm.
At uh, patuloy pa rin niya. Alam mo, matagal na, matagal na nagseserbisyo yan si Bong Go. He has been uh, working uh, quietly. Hindi naman siya kinikilala. Wala naman siya sa elective position, kahit appointed position. Pero matag- marami na siyang, marami na siyang uh, dinaanan kasama ni Mayor Duterte at ngayon Pangulong Duterte. At sa, sa palagay ko, talagang nasa, nasa loob niya ang tumulong.
Vice President Leni Robredo, is he a, is he a formidable opponent then sa a presidential race?
She seems to be very hesitant.
Mm.
Mukhang uh, yung siguro yung mga nakapaligid sa kanya, uh, lalong-lalo na she represents ngayon what it could be, what uh, is the opposition. Uh, naghahanap nga sila ng kandidato. Baka yung mga nakapaligid sa kanya talagang sinasabi kailangan niyang tumakbo, but uh, pinipilit siya. Pero ang feeling ko, very hesitant siya eh, uh, na pumasok.
Uh,
Although talagang hesitant politician naman siya mula sa umpisa eh. Uh, oo, oo, hesitant politician.
mula sa umpisa. Uh.
Hesitant politician pa rin yata siya ngayon.
Bongbong Marcos, B B M, uh, is ready to run for president. Uh, are you running for president uh, sa May twenty twenty-two?
I am running for something by May of twenty twenty-two. Sa ngayon, eh, siyempre, eh, tinitignan pa rin natin, although palapit tayo sa filing, tinitignan pa rin natin.
Mm-hmm.
Eh, ibang klase kasi yung naging, ano eh, naging halalan ng naging kampanya ngayon, uh, dahil nasa gitna ng COVID. Ang talagang nakita ko na tumatakbong pa, pang, pampangulo si Sen Ping eh. Kasi nakikita ko na yung ads niya sa, sa Google, sa YouTube, lumalabas na yung ad niya eh.
Apo.
Kaya siya pa lang ang talagang nagsabi.
Apo. Mm.
Uh, si Mayor, Mayor Inday, eh, may naglabas nga na, di ba, naglumabas recently na tinutulungan siya para sa takbo niyang presidente.
Apo.
Eh, sabi niya, hindi pa naman ako nagsasabi. Hanggang maging maliwanag yan, mahirap ang desisyon. Lagi kong sinasabi, ang bilis ng politika rito sa Pilipinas.
Apo.
Yung isang linggo, yung dalawang linggo, ang daming pwedeng mag, ang daming maaaring magbago. Kaya hindi pwedeng nagmamadali.
Mm.
Kailangan mag-ingat.
Mm. Ano po yung uh, factors? Uh, ano ang makakukumbinsi sa inyo para po uh, uh, tumakbo kayong uh, Pangulo ng uh, Pilipinas? Kasi alam nyo, hanggang ngayon naman, I'm sure uh, marami pong mga supporters ninyo ang naniniwala na kayo ang nanalo nung uh, uh, twenty sixteen uh, Vice Presidential race, ano? But of course, iba po yung uh, naging pasya ng, uh, ng uh, Presidential Electoral Tribunal dyan. Kaya yung marami sa inyong taga-suporta, parang ayaw na kayong tumakbong Vice President.
Ah, kung tatakbo daw po kayong, ah, ngayon ay, ah, as ah, presidente na, ah, paano niyo po ina-address yung gano'ng klase ng ng, ah, kaisipan?
Oo. Well, hindi ma ma well, I don't know, tignan natin kung anong mangyari. Ah, alam marami tayong nakikita na pagbabago nga na mangyayari sa darating na ilang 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 buwan eh, ilang linggo.
<clears throat>
Magbubuo at magbubuo yan yung mga ala al pa pag pag, ah, alyansa ng mga partido, ah, yung mga kandidato.
Oo.
Kasing lalo na sa um, hindi mo pwedeng biglain yan, eh, dahil pagka nasa national, hindi ka naman tatakbo na mag-isa, eh. Ah, marami ka talagang dapat na kasama.
Opo.
Ah, lalo na pang presidente, kung magpresidente ka kailangan halos lahat ng lugar may kandidato ka rin na nagkakampanya na para para sa'yo, mga gusto mong ilagay sa posisyon.
Mm.
Although lahat siguro kami na nasa national, sinimula na namin na makapag-organize, eh, yung pa siguro yung mga alliances ay hindi pa talaga nabubuo.
<clears throat>
Kaya't uh, yan ang antayin natin.
Oo. Pero kayo po ba ay, ah, ready na tumakbong sa pag, ah, pag sa number one position? Ah, well, ready, ah, physically, ah, siguro pati yung makinarya, sa pera, ah, kung yun ang pag-uusapan sa edad, sa edad, opo, hmm.
Palagay Sa ako sa palagay ay hindi, ah, palagay physically wala, ah, ang feeling ko kayang-kaya ko pa naman tatagal ng ano, ng, ah, ilang taon.
Mm.
Kaya kahit anong tatakbo ko sabi ko hindi naman ako magre-retire pa, eh. At ay ay ako, eh, more most importantly, palagay ko ang ang nagiging advantage ko ay talagang, ah, marami na ako talagang pinagdaanan sa pulitika, eh.
Hmm.
At 'pag tinatanong sa akin, kailan ka na pumasok sa pulitika, sabi ko, habang buhay baby pa ako pulitika yung naririnig ko, eh. Kaya hindi talaga mawawala oo, hindi talaga hindi na mawawala sa sa amin yun at, eh, siyempre kahit papaano yung yung karanasan na yun, may makakatulong yun kasi nakikita mo na talaga, bata ka pa, ah, tsaka nag-uumpisa ka pa lang, eh, nakikita mo pa nakikita nakikita mo na kung papaano ba talaga ang patakbo kas ah, ng ng pulitika.
<laughs> Tama, tama.
Tapos siyempre ano yung mga pagbabago, siyempre panahon ng father ko iba yung iba yung patakbo noon, ah, hanggang nag, ah, pa pa pa-evolve ng evolve hanggang kung ano yung nas na ah, ano yung patakbo ngayon.
Mm. Op
Kaya't lahat yan, eh, lahat ng lahat ng mga ganyang klaseng ano, lahat ng ba lahat ng mga, ah, ganyang klaseng leksyon kahit na hindi mo alam na nag-aaral ka o natututo ka, pumapasok yan, eh, na nagiging parang kasama na yan sa experience mo.
Opo.
So at, ah, you know, siguro naman sa yun na nga, sa experience na nadaanan ko, dumaan na nga ako sa executive, dumaan na ako sa uh, legislature hanggang Senado. Uh, sa akin palagay naman, nakita, marami na akong nakita, marami na akong nagawa. Maraming nagsasabi, ang importante yung alam mo yung gagawin. Marami namang matalino dyan eh, na alam yung gagawin.
Mm.
Pero pag hawak mo yung gobyerno, kung kaya mo paandarin yung gobyerno para magawa mo yung gusto mong mangyari. Kasi kung yung bureaucracy hindi mo ma mahikayat na mabuti o ma-design ng mabuti, eh, siyempre may, may ano yan, inertia yan eh.
Mm.
Basta business as usual lagi.
Oo.
Kung magpapa, paano mo babaguhin, ano yung babaguhin mo, kailangan may malaking ka, malaking kaalaman ka dun sa mga patakbo sa, sa gobyerno mismo, sa bureaucracy.
Mm.
Yun ang palagay ko, isa sa ibang, isang hindi napapag-usapan yan, who is capable of making the government do what you want it to do.
Oo. At least, ah, sa inyo nanggaling 'yon. Ah, ang ang, ah, in other words, Bongbong Marcos, B B M, ah, is ready to run for president.
Well, I was I have been ready for a long time. <laughs> To, yes, I am. Of course I am. I'm uh, I would not, I would siguro naman, hindi ko na sasabihin kasi parang tinataas ko ang sarili kong bangko eh. Eh, kung, kung ganyan ang tiwala pa rin na ipinapakita ng tao sa akin, palagay ko naman uh, that is an indicator na ready, ready naman ako. As, especially as far as people are concerned, which is the most important opinion.
Opo. How about a B B M Sara tandem?
And as far as I'm concerned, I'm open to to uh, any kind of uh, no, any kind of uh, team up, uh, partnership, whatever.
Mm. Sa madaling salita, ah, open din kay Sara B B M, kay, ah, Sara as president and, ah, you as, ah, vice president.
Hmm. Kung may proposal na ganyan, pag-usapan natin. Siyempre, lahat yan pwede pag-usapan eh. Eh, titignan nga natin kung ano yung pinaka, pinakamaganda para sa atin lahat.
Mm. Mm.
That's the that's the idea behind all of this na pinaka ano. Eh, ako naman, siguro ang basis ko lang talaga, ang pinaka-importante unang, ang unang punot dulo para sa akin, para mamili ng kasama, will always be na mapareho yung hangarin namin para sa Pilipinas, na sa ikabubuti ng Pilipinas. Basta pareho, sabi na, eh, uh, kahit na hindi, wala naman mag pare-pareho exactly, pero basta yun ang hangarin ay pagandahin yung Pilipinas, hindi yung mamulitika. Pero kundi pagandahin ng Pilipinas, yun siguro ang pinaka-importante para sa akin.
Mm.
Hmm.
Personally, kontento ba kayo sa COVID response ng ating pamahalaan?